Naniniwala ka ba sa mga alien, kaibigan? Ito ang mga nilalang na nagmula sa ibang planeta o sa ibang dimensyon ng mundo. Ito ba ay totoo? O ito ba'y kathang-isip lamang? Samahan mo kong panoorin ang mga kakaibang nilalang at mga kakaibang bagay na tinatawag na U F O o Unidentified Flying Object. Halika na't mamangha. Ang bidyong ito ay kuha sa bansang Amerika. Makikita sa video ang isang jet na lumilipad sa himpapawid. Habang umaandar ang jet na ito ay may biglang sumulpot na kakaibang ilaw o U F O na lumilipad sa himpapawid. Mapapansin sa video na tila ba sinusundan ng U F O ang jet na ito. Ilang saglit lamang ay biglang bumilis ang paglipad ng U F O at para bang gusto nitong mapansin siya ng piloto ng jet. Kasabay ng mabilis na paglipad ng U F O ay bigla itong lumiko at lumipad pabalik at nagtago ito sa ulap. Panoorin nating muli ang video sa slow motion. Kitang-kita sa video na mas mabilis ng tatlong beses ang U F O na ito kumpara sa bilis ng isang jet. Ang pangalawang video na ito ay nakunan sa bansang France noong May twenty-eight, twenty seventeen. Makikita sa video ang isang U F O na naglalabas ng napakaliwanag na ilaw pababa. Habang patuloy ang U F O sa paglalabas ng napakaliwanag na ilaw ay mayroong isa pang maliit na U F O ang lumitaw at paikot-ikot ito sa gilid nito. Ilang saglit pa ay may isa na namang ilaw ang lumitaw sa isa pang gilid ng U F O na ito. Namataan rin ng iba pang mga tao ang mga U F O na ito sa bansang China at Australia. May pagkakahawig rin ito sa isang U F O na namataan sa Texas noong January twenty-six, twenty twenty-two. Ang pangatlong bidyong ito ay tungkol sa mga U F Os na namataang gumagawa ng mga kakaibang simbolo na lumilitaw sa mga bukid at mga cornfields. Ang mga kakaibang simbolo na ito ay tinatawag na crop circles. Ang mga crop circles ay naging usap-usapan ng mga tao dahil sa napakaganda at napakaperpekto ng pagkakagawa ng mga ito, at bigla na lamang nagsusulputan ang mga ito na parang mga kabute sa mga bukid at mga cornfields sa iba't ibang sulok ng mundo. Makikita sa video ang dalawang puting bilog na ilaw na lumilipad sa himpapawid at gumagawa ang mga ito ng mga crop circles sa isang iglap lamang.
Ayon sa mga may-ari ng mga bukid at mga cornfields, nakakakita raw sila ng napakaliwanag na ilaw tuwing gabi na bumababa sa mga bukid mula sa kalawakan. At ang mga ilaw raw na ito ay nagagawang lumipad pabalik sa kalawakan sa isang segundo lamang. Ang pang-apat na bidyong ito ay kuha sa isang disyerto sa bansang Amerika. Makikita sa video ang dalawang lalaki na nakaengkwentro ang dalawang U F O na nababalot ng napakaliwanag na ilaw. Nang maitutok sa mga U F O ang kamera ay makikitang mabuti na hugis parisukat ang mga ito. Ang isa pang nakapagtataka rito ay ang dalawang misteryosong lalaki na tila may koneksyon sa mga U F O at para bang kinakausap nila ang mga ito. Ang mga nasabing mga U F O na ito ay may pagkakahawig sa bumagsak na U F O sa disyerto ng Sudan sa Africa noong nineteen sixty-seven. Ito ang dokumento tungkol sa bumagsak na U F O at ang report na ito ay tinanggal sa Department of Defense website. Binura rin sa publiko ang mga impormasyon tungkol rito at ang ipinalabas nilang report na ang bumagsak raw na bagay mula sa kalawakan ay isa lamang satellite. Ngunit ang mga satellite ay hindi maaaring bumagsak pabalik sa loob ng atmosphere ng Earth dahil ang mga satellite ay gawa sa aluminum. Sa mga hindi nakakaalam, ang aluminum ay nalulusaw sa three hundred fifty degrees Fahrenheit at mas mataas ang temperatura kapag ang isang bagay mula sa kalawakan ay papasok sa atmosphere ng planetang Earth at aabot ang temperaturang ito sa three thousand degrees. Kaya naman hindi magagawang bumagsak ng isang satellite sa lupa sapagkat malulusaw na ito sa ibabaw pa lamang ng ere. Ang panglimang bidyong ito ay nakunan sa Southern California noong taong twenty fifteen. Makikita sa video ang isang bagay sa himpapawid na nababalot ng usok at pabagsak ito sa lupa. Aakalain mong ito ay isa lamang bulalakaw, ngunit may biglang lumabas na U F O mula sa bagay na ito at lumipad ito papunta sa kalawakan. Posible kaya na ang bagay na umuusok na ito ay isang U F O? At ang lumabas na bilog na ilaw mula rito ay isang alien na lumabas sa spaceship at bumalik sa kalawakan upang makaligtas sa pagbagsak ng sasakyan nito? Ano sa tingin mo, kaibigan? Magmula noon hanggang ngayon, ang mga U F O o mga aliens ay tampulan na ng usapan ng mga tao. Ang mga kakaibang bagay na nakikita sa kalangitan na halos hindi maipaliwanag ng siyensya at ng mga eksperto ang nagiging patunay kaya't marami ang naniniwala dito. Marami din ang naniniwala na itinatago lamang ng malalaking tao lalo na ang gobyerno ng Amerika ang mga impormasyon tungkol sa totoong katauhan ng mga nilalang na ito. Posible kaya na ang mga nilalang na ito na mas advanced sa atin ay may naging papel sa pag-usbong ng ating kultura at mga teknolohiya? Ano sa tingin mo, kaibigan? Maaaring mag-iwan ka na lang ng iyong komento sa ibaba para sa magandang usapan. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan.